Okay, ayan. Kapayapaan po ng Diyos ang parating sa atin mga kapatid. Ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman. At ngayon po sa ating programang Doctrinal Talakayan, eh syempre eh, dito makukumpleto kung wala ang ating partner na si Ka Burnok ng Factbusters P H. Hello po, Ka Burnok. Magandang araw po.
Hello, Brother Gabriel. Magandang araw sa iyo. Happy birthday. <laughs> At, ah, eto na naman tayo.
Ayan, thank you po. Ayan, oo.
Oo, eto na, tatalakayin na natin. Ano bang meron diyan, Brother Gabriel?
Opo, ito yung ano natin, ano, sasagutin natin. Katanungan po mula dito sa aking comment section. Ah, sabi po ni kapatid na siguro Nietzsche Bell to. Ayan, Nietzsche Bells. Ayan, question. May mga kakilala akong M C G I members na based in the U S and it seems na maayos buhay nila doon at mukha naman silang mabubuting tao. How come na hindi nila ma-realize yung mga mali-maling gawain ng church nila? Ano yun, totally na kulto na sila o sadyang tanga-tangahan na lang? Yan yung kanyang katanungan.
Ayan, ano, so balikan nga natin yung tanong niya, ang napakagandang, ah, tanong, ano. Kasi meron daw siyang kilala na mga M C G I members na nakabase sa Amerika, oo.
Mm. Amerika.
At, ah, mukha naman daw silang mabubuting tao.
Mm. Mm.
Eh, yung, yung alam ko, kapatid na Gabriel, mala-, may, may naitulong din naman yung, yung iglesia para maging mabuting tao ka, pero not one hundred percent. Oo, hindi naman lubusan talaga. Pero yung importante doon, kapag, ah, ikaw, kapatid na Gabriel, ay, ah, ah, nasa iyo na yung aral ng Diyos, eh, sigurado talaga na maging mabuti ka talaga.
Mm.
So, it will impact your life, ika nga. Ngayon, yung tanong niya dito, i- i-flash natin ka-, sa screen, Brother Gabriel, kasi sabi niya, how come hindi nila na ma-realize yung mga mali-maling gawain ng church nila? Ayun, di ba?
Mm.
So, kahit na mabuti sila, mabuti yung budhi nila, pero siyempre yung church nila mismo ay, yung masasabi ko dyan, kapatid na Gabriel, siguro sa aking palagay, eto, opin-, opinion ko lang, ano, kapatid na Gabriel.
Op
Siguro, I guess ha, mabait naman sila, ano, pero baka nananahimik lang sila. Alam mo yun, parang nakikita nila yun, pero, ah, they choose to be silent.
Pikit mata.
O, pikit mata, alam mo yung mga ganon eh. Kapag nananahimik ka eh, parang it defeat the purpose na mabait ka. Di ba ganon yun, Brother Gabriel? Kasi dapat pumanig tayo sa tama eh. Yan muna yung masasabi ko partially ha. Pero kasi gusto ko mula sa'yo naman yung reaction mo naman, yung sagot mo.
Mm.
Kasi dati ka ring M C G I, eh, sige nga, ikaw Brother Gabriel, ano yung masasabi mo dito sa kanyang sinabi?
Um, ako, ang masasabi ko dito kay kapatid na Nietzsche Bell, Kaburnok, ano eh, magsasalita ko sa kabuuan ano, hindi lang yung base sa mga taga-Amerika, Kaburnok, kasi yung na, ang itinutukoy lang ng kapatid dito based on sa U S A. Pero ako, sa totoo lang, Kaburnok, magsalita ako ng inahula, eh tayo, ako, Kaburnok, eh, sa member pa lang ng mga taga-lokal ng Reddit, makikita natin kung gaano katindi yung pananahimik eh, ng mga nagsialisan dun eh. Diba? Parang, parang yes, andun na sila, Kaburnok, alam na nilang may mali or may doubt na sila, pero they still continue to suffer dahil sa ilang mga circumstances eh. For example, Kaburnok, ah, yung mga mas bata pa sa ating dalawa, no, yung mga estudyante, ganon. Alam na nilang kakultuhan yung ginagawa nila, Kaburnok eh. Alam na nilang nasa kulto sila, pero they tend to, ano lang, alam niyo yun, they choose to be silent, Kaburnok eh. Kasi wala silang choice. Bakit? Pag sila nagsalita, mababangga nila yung mga magulang nila, di ba? Yung lalo na kung yung mga magulang eh sobrang panatiko. Eh, tulad yun sa lokal ng Reddit, may nabasa akong kwento dun eh. Ano eh, ang tingin na sa kanya nung nanay at tatay niya, demonyo na siya eh. Demonyo na siya, Kaburnok. Kasi ano, parang nung, nung umalis na siya dun sa M C G I, ang sama na ng pakikisama sa kanya. Ayaw niya nang dumalo. Nangangatwiran siya, Kaburnok. Hindi naman sa sumasagot siya sa magulang niya, pero nangangatwiran siya na mali yung pinapagawa, mali yung aral, mali yung ano. Pero siya pa yung naging masama, parang naging ano pa, parang wala kang magiging karapatan eh sa sarili mo eh. Kasi ang, lalo niyan, ang aral niyan, Kaburnok eh, nalaman mo na yung tunay na aral, nalaman mo na na ito yung tunay na iglesia, bakit ka pa aalis? O, isa demonyo ka nun. Kaya ako, Kaburnok eh, naiintindihan ko yung ibang mga kapatid natin na umaalis dyan sa M C I na nakakaranas ng persecution. E tulad niyan, dati nagkas-, nagkasagutan kami ni Agustin Talisar ng M C G I kasi ibinintang niya sa akin, Kaburnok, yung talata na to eh. Ayan no, nangyari sa kanilang ayon sa kawikaang tunay, nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka at sa paglulubalob sa pusali, ang babaeng baboy na nangahugasan yan. Diyan ko tinira si Agustin Talisar dyan eh. Kasi binibintang niya sa akin, ano daw masasabi ko dyan? Eh, alam ko yung diwa ni Agustin Taliser noon na M C G I, Kaburnok, na pag may umaalis sa kanila, lalo na kung babalik sa Iglesia Katolika, Kaburnok, yan ang sinasabi nila na yung nagbabalik daw muli ang aso sa kanyang sariling, ah, suka, ganon. Ibig ko sabihin, Kaburnok, yung mga umaalis sa kanila, pinipersecute nila. Pinipersecute nila. So, doon natin mapapatunayan, Kaburnok, na hindi sa demonyong iglesia yan eh. Kasi kung ako, Ka- Kami, umalis na kami dun sa iglesia na yan. So supposedly, tingin nila sa amin kaaway. Ganyan ba yung pag-ibig nila sa kapwa nila, Kaburnok? Diyan natin makikitang hindi eh. Eh, tulad niyan, Kaburnok, nakabasa na naman tayo, no? Ay, hindi pala nakabasa, nakapanood tayo. By the way, tatalakayin din natin yan balang araw. Hintayin nyo lang po mga kapatid na si Daniel Razon ay nangaral ngayon na yung mga umaalis daw dun sa kanilang samahan kasi hindi niya mapangalanan yung lokal ng Reddit, Kaburnok. Eh nililinis daw ng Diyos yung iglesia. Kay, kaya may maraming mga may umaalis. Hindi totoo yun eh, Kaburnok eh. I beg to disagree with that. Hindi totoong nililinis ng Diyos. Kasi kung may paglilinis ng Diyos na nagaganap doon sa iglesia, hindi dahil sa may umaalis. Parang ganito, Kaburnok. Halimbawa, sa P N P, no? Meron tinatawag na internal cleansing. So, paano nangyayari yung internal cleansing? O halimbawa, eh, may, may surprise drug test. Merong mga pulis na nag-positive sa pag-take ng droga. So, anong ginawa doon sa pulis na yon? Tiniwalag sa pulis siya. Tinanggal sa trabaho, kinasuhan pa. Di ba yun yung cleansing, Kaburnok eh. Pero yung halimbawa, umalis, umalis doon sa iglesia nila na, dahil na-realize na katoksikan yung nangyayari, kakultuhan yung nangyayari, at bula ang mangangaral si Daniel Razon, ubod pa ng incompetent, hindi paglilinis ng Diyos tawag doon, Kaburnok. Pag-alis yun sa may toxic na paligid nila, pag-alis yun sa may toxic na peking iglesia nila. Eh ngayon, dito sa tanong ng mga kapatid, hindi lang po to sa Amerika, Kaburnok, sa buong kalipunan niya ng M C G I. Marami kasi doon nananahimik na lang. Walang magawa, walang, walang choice. Kaya nga meron tayong doon sa lokal ng Reddit, may tinatawag tayo doon na closet M C G I eh. Nandun sila sa loob, pero hindi makaalis under cir- circumstances. So, merong iba, hindi dahil sa nagtatanga-tangahan, no choice sila. Halimbawa, yung mga estudyante, wala silang choice eh. O yung iba naman eh, may asawang panatikong M C G I, hindi kagad makaalis kasi pag umalis sila, baka maaapektuhan yung relasyon nila. Eh, alam naman natin, Kaburnok, na ubod ang homewrecker ng M C G I. Mahusay manira ng pamilya yung iglesia yan eh. Totoo po yung sinasabi ko mga kapatid, di po ako nagchichismis dito. Maraming mga nagkikwento sa akin, lalo na't meron akong mga kakilala talaga na merong asawang M C G I, kamag-anak na M C G I, nakita nila gaano katoxic. Grabe kung katinding katoksikan yung ginagawa. Yan yung aking masasabi. Pero merong iba, Kaburnok, talagang maaaring pwede natin sabihin nagtatanga-tangahan na lang talaga. Halimbawa, Kaburnok, yung mga panatiko, alam nilang kakultuhan ang ginagawa din nila. Pero nananatili sila. Nananatili sila, Kaburnok. For example, dun sa mga K N P, Ang dami doon ng mga ano eh, alam nilang incompetent naman yung mangangaral nila. Pero como yun daw yung kinakasangkapan daw ng Diyos, nananatili sila doon. Eh kasi, eh, Kaburnok, kumita ka, kumikita ka ba naman ng milyon eh, aalis ka nga ba naman dyan? Siyempre sa pakinabang. So nagpapakatanga sila dahil sa pakinabang, Kaburnok. O, meron namang iba na kahit na sila yung pinakikinabangan, ayan, baliktad naman, Kaburnok. Hindi dahil sila yung nakikinabang, sila yung pinakikinabangan. Eh dahil sa sobrang panatiko sila, nagpapakatanga sila. So tatlo, Kaburnok, yung, yung sagot dito sa kapatid na ni Chibel. Yung iba, walang choice. Ayan. Yung iba, talagang choice nila. Kasi nakikita sila, nagpapakatanga sila.
Oo.
Yung iba, hindi sila nakikinabang, pinakikinabangan sila, pero talagang nag, hindi tanga-tangahan lang, tanga na talaga sila, Kaburnok. Talagang sinadya na nilang magpakatanga. So, ganun ka.
Ayan, pero tayo kapatid na Gabriel, kaya nga tayo, eh, patuloy pa rin na nag-uusap at, ah, gumagawa ng mga video, eh, tandaan natin ano, yung mga tao na hindi po pumapanig sa katotohanan, halimbawa, ayan yung mga taga kung nasa loob ka pa ng M C G I, ah, ayaw mong umalis, kahit alam mo ng mali, ano, eh, may mga tao kasi na hindi po pumapanig talaga sa katotohanan, eh.
Mm. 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 Mm.
Eh, alam mo ba Brother Gabriel kung ano ang meron sa kanila? Pasensya na mga kababayan at mga kapatid, pero basahin natin sa Magandang Balita Biblia na salin, itong, ah, Juan otso kuwarenta y kuwatro.
Ang diablo ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang inyong ginagawa. Siya'y mamamatay tao na sa simula pa, at kalaban ng katotohanan, at di matatagpuan sa kanya ang katotohanan kahit kailan. Kung siya'y nagsisinungaling, likas na ito sa kanya, sapagkat siya'y sinungaling at ama ng kasinungalingan.
Ayan, so yan yung sa salin, yung sa old version ano kapatid na Gabriel. Sabi dito oo, yung sabi, "Siya'y mamamatay tao na sa simula pa at kalaban ng katotohanan at di matatagpuan sa kanya ang katotohanan kahit kailan."
Yes, yung unang edition. Katotohanan.
Oo, hindi pala matatagpuan sa kanya. Pero mas, ah, matindi yung sa bagong salin kapatid na Gabriel. Oo, i- i-check nga natin yun.
Ito, Kaburnok, ah, twenty twelve edition. Ayan. O, basahin ko po yung nakasulat po dito sa twenty twelve edition. Ang diablo ang inyong ama, at ang gusto ninyong gawin ay kung ano ang gusto niya. Sa simula pa lang ay mamamatay tao na siya. Hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya Ayon sa kanyang kalikasan, sapagkat siya'y sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan.
Ayun, tignan mo, ha, Brother Gabriel, ang sabi diyan sa bagong salin ng Magandang Balita Biblia, sa katotohanan kailanman, ayun. So kung nasa iyo yung, ah, hindi yung Banal na Espiritu Santo, eh, talagang kahit ano man yung nakikita mong mali sa paligid mo, eh, you choose to stay kasi nga pumapanig ka nga sa kasinungalingan. O, di ba ganun yun? So kailangan kang umalis para yung masab- masabi natin na pumapanig ka talaga sa katotohanan. Kasi nga yan nga yung nature ng dyablo ayon sa Biblia. So ganun po yun, ano, napakaganda ng salin na 'to ng Juan eight forty-four, may sense eh. Kaya kung ako sa inyo, kahit masakit, kahit mahirap, eh, ganun talaga ang buhay. Ika nga, eh, ang uh, katotohanan ay siyang magpapalaya sa atin. Nasa Biblia din yan, ano, kapatid na Gabriel. Kaya kailangan mong umalis.
Opo.
Yun yung advice ko talaga. Kung alam mo ng mali at napatunayan mo sa sarili mo na mali talaga yun, umalis ka.
Mm.
Pero sigurado tayo, sigurado tayo na sa Iglesia Katolika, kung mag-aral lang mabuti, maging honest lang sa sarili, ano, gamitin lang yung logic, ano, o, magsistay ka talaga sa Iglesia Katolika.
Yes po.
Kasi nga, unang-una, ano yung unang katotohanan na walang duda, walang makatututol, yung founder. Diba? Yung founder kasi natin eh. Kaya nga may Iglesia Katolika kasi itinayo siya ni Kristo, kapatid na Gabriel.
Yun nga.
At sigurado, at sigurado tayo, hindi niya iiwanan ang kanyang iglesia.
Amen.
Kaya yung mga nalalaman natin, doktrina dito, eh mga tunay at totoong aral ng Diyos. Ayan, di ba?
Amen.
Mm. So yan ang masasabi natin. Yan yung aking masasabi doon sa sinabi ng kapatid natin na nagko.
Nietzsche Bell, oo.
Oh, Nietzsche Bells, ayan. Salamat po kapatid.
Ayan. Salamat po kapatid na Nietzsche Bell. Ayan, ah. So, ayan mga kapatid kong Katoliko, yan po yung ating napag-aralan ngayon. Kaya, nako ah, and then please, isama na din po pala natin sa ating panalangin na nawa ay loobin ng Panginoon na yung mga closet M C G I balang araw makaalis na din po sila. Kasi unti-unti na po mga kapatid na nalalagasan ng miyembro yung M C G I. Kasi ano na eh, wala nang magawa si Daniel Razon, di naman niya kayang sagutin yung alegasyon. So more on gaslight na lang siya, no? Gaslight, gaslight lord na lang <laughs> si, si Daniel Razon at more on damage control na lang. So hindi na po siya nag-iingat ng kanyang mga tupa at pinababayaan niya pang umalis yung mga inakay dati ng kanyang tito. Pero salamat sa Diyos mga kapatid at dahil sa kanyang pagiging incompetent, eh tuloy-tuloy po yung pag-alis. So sana po tuloy-tuloy din po tayong manalangin na yung mga closet na yan, eh umalis na din po. At tayo mga kapatid na kung Katoliko, eh wag na tayong umalis dito sa iglesia na to na tatag ng ating Panginoong Hesu Kristo. No? Wag na po nating bigyan ng sakit ang ating ulo. Ayan, wag niyo na po kaming tularan.
Kaming mga nabiktima ng M C G I. Huwag niyo na pong pabayaan na masira pa ang inyong pamilya, ang inyong maayos na relasyon sa asawa, anak, kapatid, mga kaibigan. Mas mahalaga po sila kumpara sa kulto na yan. Peperahan lang po kayo diyan, hindi kayo tuturuan ng maayos dyan. Ano po, yung mga, yung mga panatiko lang yung kayang makinig sa mga aral na paulit-ulit at wala nang sense, wala nang saysay na turo ng M C G I ngayon, no? Ayan. So, salamat po sa Diyos, mga kapatid, sa panonood. Ako po muli ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, Kaburnok ng Factbusters P H. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.